Na po.
Hello guys! Isang pinagpalang tanghalian na po sa buhay ng lahat. Andito pa rin po si Libreng Ulam, nakabalaho po dito sa Sicsican Matanda. Akala ko po, ilang tao lang dito. Ere po, naubos na po yung isang styro, nabuksan na po yung pangalawa. Hindi pa po sila nauubos guys, dumadami pa.
Ganyan po Sicsican Matanda.
Katindi rito guys. Kaya Nabalaho pong muli si Libreng Ulam dito sa Sicsican Matanda. Kaya kayo po, ini-encourage ko po kayo kung nais niyo po na makatanggap, i-follow nyo po si Libreng Ulam, Ricardo Grospe po ang ating Facebook page. I-share nyo po yung programa, i-comment nyo po yung iyong address, pindutin nyo po yung like. Yun po yung requirements natin para tumanggap po kayo ng libreng ulam. At sa comment nyo, ang i-comment nyo po, address, hindi po yung boyfriend. Opo, kasi pag boyfriend nyo po, hindi ko po alam kung saan ko ihahatid.
Yan po karamihan, boyfriend.
Kaya nililinaw ko lang po, pag nag-comment kayo, yung pong address nyo. Huwag po kayo magko-comment ng iba, huwag yung girlfriend, huwag yung boyfriend.
Kuya, dagdagan nyo na po.
At address po. Yun lamang po, at eri po yung tatanggap. Ayan.
Oh, ayan na.
Ano po ang hinihintay nyo rito?
Ay, libreng ulam po!
Ayan.
Thank you po!
Libreng ulam. Ayan.
Thank you, thank you, thank you po.
Ayan. Anak ko, anak. Ayan. Kahit kainitan, andito ka talaga, ano? Ayan.
Baka daw po pumayat. Thank you po!
Ah, picture.
Ayan mga guys.
Thank you, thank you po sa libreng ulam.
Ayan. Pasalamatan po natin.
Sana po maulit pa uli.
Opo, pasalamatan po natin ang Panginoon sapagkat yan po hindi ko po kayang gawin ko sa sarili ko lang. Hindi po ako mayaman.
Ruby, dito ka.
Kung bakit ko po yan nagagawa, nagtitinda.